Tuwing buwan ng Abril, ating ipinagdiriwang ang Araw ng Kagitingan at Philippine Veterans Week. Ito ay mga makabuluhang okasyon upang gunitain ang ating mga matatapang na kababayan na nag-alay ng kanilang buhay para ipagtanggol ang ating demokrasya at kalayaan. Kami sa Philippine Information Agency ay naninindigan sa pagpapahayag ng kahalagahan at paggalang sa ating mga beterano at mga bayani. Patuloy kaming magpapalaganap ng kanilang mga kwento at mga nagawa sa pagtataguyod ng kultura ng kapayapaan at pagkakaisa. Kaya't ating bigyang pugay at pasalamatan ang lahat ng mga bayaning sundalo at beterano na nagpakita ng tunay na katapangan, katatagan at pagmamahal sa bayan. Ang inyong nagawa ay habambuhay ng nakasulat sa ating kasaysayan at ang inyong tagumpay at impluwensya ay mananatili magpakailanman sa aming alaala. Mabuhay ang mga beterano at mga bayani ng ating bayan!